Malamig ang hangin sa gubat, at ang mga dahon ay marahang humahaplos sa balat ni Andrew habang siya'y dahan-dahang naglalakad. Ang buwan ay kumikislap sa itaas, nagiiwan ng mahahabang anino sa mga puno. Ang tunog ng mga kuliglig at huni ng mga ibon sa gabi ay tila may kasamang babala. Parang may humihingi ng pansin sa dilim. "May nakita ka ba?" Tanong ni Andrew. Hawak ang kanyang flashlight habang pinagmamasdan ang paligid. Ang kanyang boses ay may halong kaba, ngunit may determinasyon sa bawat hakbang. Parang may liwanag doon," sagot ni Mara, tumayo sa gilid ng puno. Nakatingin siya sa isang maliit, kumikislap na asul na liwanag sa pagitan ng mga dahon, halos parang lumulutang sa hangin. Andrew ay bahagyang napalapit, dahan-dahang lumapit sa liwanag. "Parang hindi ito ordinaryong liwanag," bulong niya habang ramdam ang malamig na hangin sa paligid. May kakaibang kilabot na bumabalot sa kanyang katawan, parang may nakamasid sa kanila. Mula sa liwanag, may pakiramdam silang parang may sinusundan sila. Parang may presensya na hindi nila maipaliwanag. Ang kulay asul ay tila humahaplos sa kanilang balat. May halo ng init at lamig na sabay. "Dahil dito, parang may misteryo sa bundok na ito," sambit ni Andrew. Pilit pinipigil ang panghihina ng kanyang tinig, ngunit ramdam ang kaba. Mara ay huminga ng malalim at lumingon sa paligid. "Andrew, parang may nagmamasid sa atin," bulong niya. Bahagyang nanginginig ang mga kamay. Ang liwanag ay patuloy na kumikislap. Tila nag-aanyaya sa kanila na sundan ito. Hindi nila alam kung ito ba'y biyaya o panganib. Sino o ano ang nagmumula sa liwanag na iyon? At ano ang matutuklasan nila sa gubat na ito? Sa ilalim ng malaking puno, lumitaw ang diwata. Ang kanyang anyo ay kumikislap sa dilim. May malakristal na liwanag na bumabalot sa kanyang buhok at balabal. Habang naglalakad siya, bawat hakbang ay parang nagdudulot ng kaunting liwanag sa paligid. Ang mga dahon at damo ay nagmumukhang sumasayaw sa liwanag ng kanyang aura. "Sino ka?" Tanong ni Andrew, dahan-dahang lumapit. Hawak ang flashlight sa isang kamay at nakatingin ng diretso sa mata ng diwata.
Ramdam niya ang kakaibang enerhiya na dumadaloy mula rito, parang may kapangyarihang hindi niya maipaliwanag. "Ako si Elara, tagapagbantay ng gubat na ito," sagot ng diwata. May ngiting mahiwaga. At tumayo ng may dignidad, ngunit walang takot. Hindi karaniwan ang mga dumadaan sa bundok na ito sa ganitong oras ng gabi. Parang may energy ka na hindi normal, bungad ni Andrew, nakatitig sa mga mata ni Elara, ramdam ang init at malamig na halo sa kanyang dibdib. May halo ng kaba, ngunit hindi niya maiwasang humanga. Habang naglalakad sila sa gilid ng bundok, unti-unting nagkakausap, nagkikilala, at nagbubukas ng kanilang mga sarili sa isa't isa. Si Andrew ay nagkwento tungkol sa kanyang mga adventure at takot sa dilim, habang si Elara ay tahimik, ngunit maingat na nagbabahagi ng kaunting lihim tungkol sa gubat at ang kanyang tungkulin bilang tagapagbantay. "Andrew, may mga bagay dito sa gubat na hindi mo pa alam. Kailangan mong maging maingat," paalala ni Elara, hawak ang liwanag na bumabalot sa kanyang katawan habang tumitingin sa malayo. "Hindi bale, basta kasama kita," sagot ni Andrew. At sa kanyang tono ay may halo ng kagustuhang protektahan siya. Ang hangin ay malamig, ngunit may kakaibang init sa pagitan nila. Tila may simula ng koneksyon na higit pa sa simpleng pagkakaibigan. Ano ang lihim ni Elara? At bakit parang may panganib na palihim na sumusunod sa kanila sa gubat? Biglang lumakas ang hangin at ang mga sanga ng puno ay nagkikiskisan sa isa't isa, na parang nagbababala sa paparating na panganib. May malakas na ungol mula sa gilid ng gubat, matayog at mabigat, na tumatagos sa katahimikan ng gabi. "Andrew, tumingin ka!" sigaw ni Elara, hawak ang kamay niya ng mahigpit, halatang nanginginig sa kaba. Lumingon si Andrew at sa pagitan ng mga puno, may dumaan na anino. Malaki, mabangis ang anyo, parang aswang na may matang pulang nagliliyab sa dilim at mga kuko na parang talim. Ang anino ay dumaloy sa mga sanga, mabilis at tila handang umatake. "Stay close. Huwag kang lalayo," utos ni Andrew habang hinahabol ang bawat hakbang ni Elara sa madulas na damuhan. Ramdam niya ang kaba na parang lumalaban sa kanyang dugo. Pero higit pa rito, ramdam niya rin ang pangangailangang protektahan siya.
Andrew, ano yon? Hiling ni Elara. Ang boses niya ay may halong takot at excitement. Hindi na sila nagkaroon ng pagkakataon na magtanong pa. Ang anino ay mabilis na sumusunod sa kanila. Tila sinusubukan silang ihiwalay. Sa bawat pagtakbo, ang mga kamay nila ay dahan-dahang nagtagpo. Nagkakapit ng mahigpit. Ang bawat titig at bahagyang paghawak ay nagdudulot ng kakaibang kilig. Parang ang takot ay nagiging dahilan para mas lalong magtiwala at mag-connect sa isa't isa. Hindi kita iiwan, bulong ni Andrew habang humihinga ng mabilis. Salamat, hindi ko alam kung paano ko kakayanin 'to nang wala ka, sagot ni Elara. At para bang sa gitna ng panganib, unti-unting lumalalim ang damdamin nila. Sino ang anino? At makakasurvive ba sila sa gabi? O may mas malalim na panganib na naghihintay sa kanila sa dilim ng gubat? Habang nagtatakbuhan sa madilim na gubat, napadpad sila sa isang lumang kuweba, halos natatabunan ng mga ugat at damo. Ang pader ay may mga sinaunang simbolo at guhit, mga marka ng hindi kilalang wika, tila may lihim na babala. Baka dito tayo ligtas, bulong ni Andrew, nanginginig pa rin sa kaba. Pinaikot niya ang flashlight sa loob ng kuweba, at ang liwanag ay sumayaw sa mga guhit sa pader, na para bang gumagalaw at nagbabantang may bumabati sa kanila. Ngunit bago pa man sila makapagpahinga, biglang bumagsak ang isang malaking bato sa harap nila, pumaimbulog sa malambot na lupa. Naramdaman nila ang biglaang kaba, parang may sumusunod sa bawat galaw nila, nakamasid sa bawat hakbang. Andrew, dapat hindi tayo nagpunta dito, wika ni Elara. Hawak ang braso niya ng mahigpit. Ramdam ni Andrew ang malamig na init ng kanyang kamay, hindi lamang dahil sa lamig, kundi dahil sa takot at tensyon na bumabalot sa kanila. Ang hangin sa loob ng kuweba ay malamig at matalim. Parang may humahaplos na invisible na kamay sa kanilang likuran. Ang mga anino mula sa pader ay parang gumagalaw, at bawat ugat at bato ay nagmumukhang may buhay. Hindi tayo nag-iisa dito, bulong ni Andrew, halos marinig ang sariling tibok ng puso. Elara ay tumingin sa kanya, ang mga matay kumikislap sa liwanag ng flashlight.
Kung anong nasa dilim, dapat nating harapin ng magkasama, wika niya. May halo ng tapang at kaba sa boses. Ang bawat hakbang nila ay puno ng suspense. Hindi nila alam kung ang nilalang na sumusunod sa kanila ay magpapakita sa kanila ngayon, o kung may mas malalim na patibong na naghihintay sa dulo ng kuweba. Ano ang nilalang na sumusunod sa kanila? Paano nila malalampasan ang patibong sa loob ng lumang kuweba nang buo ang kanilang buhay? Sa gitna ng madilim na kuweba, biglang sumalubong sa kanila ang aswang mula sa dilim. Ang mata nito ay nagliliyab na pula at ang mga kuko ay parang matalim na talim, handang sumuntok at kumagat. Ang amoy ng lumang lupa at halimuyak ng kamatayan ay dumapo sa hangin, parang nagpapahiwatig ng banta. Hindi ka makakalabas ng gubat na ito. Banta ng nilalang, tumalon sa pagitan ng mga bato, halos sumalpok sa kanila. Hindi ka makakaapekto sa kanya. Sigaw ni Elara, hawak ang liwanag na bumabalot sa kanyang katawan, at sumugod sa nilalang gamit ang kanyang mahiwagang kapangyarihan. Ang liwanag ay kumikislap at naglalabas ng init. Tila sinisindak ang aswang na parang tumatalikod sa takot. Andrew, kahit nanginginig sa takot, ay sumugod din gamit ang kanyang lakas at tapang para suportahan si Elara. Hawakan mo ang braso ko. Hindi ka iiwan, utos niya, habang sinisiguro na parehong galaw nila ay nakasync. Sa bawat galaw, ramdam nila ang koneksyon sa isa't isa. Ang takot ay nagiging dahilan upang mas lalong magtiwala at magkaintindihan. Si Andrew ay pumapagitna sa pagitan ng aswang at Elara, habang si Elara naman ay ginagamit ang kanyang liwanag para hadlangan ang mga pag-atake ng nilalang. Mas mabilis, sabay tayo. Sigaw ni Elara, at sabay nilang inihanda ang pinagsanib na atake. Sa bawat hampas at pagsiklab ng liwanag, unti-unti nilang napipilitang umatras ang aswang at ramdam nilang may pag-asa pa silang malalampasan ang dilim na ito. Malalagpasan ba nila ang aswang o matatalo sila sa kadiliman? At hanggang saan aabot ang tapang at tiwala nila sa isa't isa? Sa gitna ng lumang kuweba, ang aswang ay nagbabalik loob sa galit. Ang mga mata nito ay kumikislap sa dilim at ang bawat hakbang nito ay nag-iiwan ng tunog ng pagbagsak sa bato. Ngunit ngayon, mas handa na sina Andrew at Elara.
Nagpalitan sila ng estratehiya. Andrew gamit ang kanyang lakas at tapang para harangin ang bawat atake ng nilalang, habang si Elara ay gumagamit ng liwanag at mahika para pahinain at lokohin ang aswang. Ang liwanag niya ay kumikislap sa paligid, naglalaro sa mga anino na parang may sariling isip. "Dito, hawakan mo ang kamay ko," utos ni Elara habang sabay silang sumugod sa aswang. Ang liwanag ay kumikislap sa bawat galaw niya. "Hindi kita pababayaan," sagot ni Andrew. Hawak na hawak ang kamay niya. Ramdam niya ang init mula sa kamay ni Elara, at sa kabila ng panganib, may kakaibang lakas na dumadaloy sa kanila. Sa bawat hampas ng aswang at pagsiklab ng liwanag, ang galaw nila ay synchronized. Ang takot, tapang at tiwala ay nagiging isa. Ang kanilang puso ay tila magkasabay na tumitibok habang naglalaban sa dilim. "Andrew. Ngayon," sigaw ni Elara, at sabay nilang inihanda ang pinagsanib na atake. Ang liwanag ay sumiklab at bumagsak sa aswang, at ang halimuyak ng dilim ay unti-unting napapalitan ng malamig, ngunit maaliwalas na hangin. Sa kabila ng hirap, ramdam nila ang lakas ng kanilang pagkakaisa, hindi lamang laban sa aswang, kundi pati na rin sa takot na matagal nang bumabalot sa kanila. Malalampasan ba nila ang pinakamalaking pagsubok o may sakripisyo na kailangan bago nila makamit ang tagumpay? Sa isang pinagsanib na atake, sabay nilang pinagsikapan ang liwanag ni Elara at lakas ni Andrew, at sa wakas, ang aswang ay napabagsak sa bangin. Ang mga matang pula ng nilalang ay naglaho sa dilim, at ang katahimikan ng gubat ay bumalik sa paligid. Unti-unting lumiwanag ang paligid, parang nagising ang bundok mula sa isang bangungot. "Huwag kang lalayo," bulong ni Andrew habang humihinga sila ng sabay. Ang init ng katawan ni Elara ay ramdam niya sa bawat hawak ng kamay. Ang tibok ng puso niya ay tila nagiging musika sa katahimikan ng gabi. "Hindi ko na kayang iwan ka," sagot ni Elara, halong relief at kilig. Tumitig siya sa mga mata ni Andrew at sa liwanag ng buwan, ramdam ang bawat damdamin na hindi na nila kayang itago.
Habang nakatayo sila sa gilid ng bangin, huminga sila ng malalim at nagmasid sa paligid. Ang gubat ay unti-unting nagbago. Ang dating malamig at nakakatakot na paligid ay napalitan ng malamig ngunit maaliwalas na hangin, may bahagyang halimuyak ng bulaklak at lupa. Nag-iisa ang kanilang mga mata sa dilim. Ang takot at kaba ay napalitan ng init, lambing at koneksyon. Ramdam nila ang tiwala at pagmamahal na nabuo sa gitna ng panganib. Isang damdaming mas malakas kaysa sa alinmang nilalang sa gubat. Sa bawat paghipo ng kamay, bawat titig, alam nilang pareho nilang naiintindihan. Hindi lamang nila nalampasan ang kadiliman, kundi natagpuan din nila ang isa't isa sa gitna ng takot at panganib. Paano nila ititiyak ang kaligtasan nila at ang kanilang damdamin sa isa't isa habang nagbabalik sa mundong puno ng liwanag at posibilidad? Muling tahimik ang gubat. Ang buwan ay mas maliwanag kaysa dati. Ang kanyang sinag ay bumabalot sa mga puno at naglalaro sa damuhan. Ang dating nakakatakot na paligid ay puno na ngayon ng malamig, ngunit maaliwalas na hangin. May kasamang halimuyak ng bulaklak at sariwang lupa. Si Andrew at Elara ay nakatayo sa tuktok ng bundok. Humihinga ng malalim. Ramdam ang bawat tibok ng puso ng isa't isa. Hawak ni Elara ang braso ni Andrew, dahan-dahang yumakap, at ang liwanag ng buwan ay kumikislap sa kanyang buhok. "Andrew, salamat sa lahat," wika ni Elara, matay kumikislap sa liwanag, may halo ng relief at saya. Ramdam ni Andrew ang init ng kanyang damdamin sa bawat salita. "Salamat din. At sana, marami pa tayong adventure na sabay," sagot ni Andrew, may ngiting puno ng kilig at pagmamahal. Maramdaman ang lambing sa boses niya, at sa bawat paghawak ng kanilang mga kamay, tila ba tumitibok ang buong bundok kasama nila. Naglakad sila papalayo sa bundok, kamay sa kamay. Bawat hakbang ay may kasamang sigla at pag-asa. Ang kanilang mga mata ay nagkatinginan. At sa tahimik na gabi, alam nilang pareho nilang naiintindihan. Hindi lamang nila nalampasan ang kadiliman at panganib, kundi natagpuan din nila ang isa't isa. Sa liwanag ng buwan, may pangako ng mas marami pang paglalakbay, mas marami pang adventure at higit sa lahat, mas matibay na pagmamahalan. Ang bawat anino sa gubat ay napalitan ng liwanag, at ang kanilang mga puso ay puno ng tapang, saya, at pag-ibig.